Ito, mga bawal ang ginagawa na to eh. Mga sumusobra na eh. Ayan, ayan, ayan. Papilahin natin itong mga to. Ikaw, promotor! Ha? Oh, oh! Ito, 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 ito. Ay! Boss, boss, saglit lang, saglit lang, saglit lang. Masyado ka ng ano eh, masyado kang famous eh. Paki-neutral muna. <laughs> Ay, ay, sir, sir, saglit lang, saglit lang. Masyado kayong ano eh, ang iingay nyo dito eh. Neutral muna, neutral mo, neutral. Paki-neutral nga muna tong ano nyo. Open pipe yun ah, bawal yun ah. Ingat, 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 ingat. Ingat. Basta. Ingat. Ingat, ingat. Ba't, ba't mo ako binibidyoan? Ay, sorry, sorry. <laughs> Sir, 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 saglit lang. Masyado kayong ano eh. Neutral mo, neutral, neutral, neutral. Kayo, masyado kayong ano ha? Ingat, ingat, ingat. Dito. Eh, ah, masyado ka ha. Ah, ikaw ha, ikaw ha. Ano ba, mahirap na hirap ka.
Ingat, boss ko. Ingat, ingat.
Hirap na hirap ka ha.
Sige.
Up, up, up! Eh, sinasabi ko sa'yo eh. Sinasabi ko sa'yo, masyado kang ano eh.
Kap, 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 kap.
<laughs>
Gagi, ba't nagpatay? Sabi ko.
Ikaw, di ka na nadala ah. Pambabae ka na naman ah. <laughs> Putik na. Bomba! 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 <laughs> Ingat po, ingat, ingat. Ingat!
<laughs>